Guys, dito ako nagluluto ng ulam namin, tinulang manok. Welcome to my YouTube channel, guys. Ito, oh, naghihirap na. Wala kaming gas, naubusan. Ayan, dito kami magluluto ng manok. Ayan, ilalagay ko na yung aking hirap ah. Ilalagay ko na yung aking manok. Ayan, guys. Tatakpan ko muna para madaling kumulo, para yung tubig sa ano ng manok malumabas. <laughs> Ayan guys, maghihiwa tayo ng papaya, no? Hahalo natin sa tinulang manok. Kailangan natin humigop ng sabaw kasi maraming may sakit ngayon. Kailangan natin ng masustansyang sabaw. Kailangan natin humigop ng mainit-init. Sa panahon ngayon, uso ang sakit. Tonsil. Yun, hulog na. Yeah. Kaya kailangan ingatan natin yung sarili natin ngayon. Mahirap magkasakit. Mahal ang gamot. Ayan. Lalagyan natin ng maraming papaya. Kasi itong papaya maganda rin to sa katawan, masustansya din. May benefits din naman itong papaya, no? Manamis-namis siya. Maniba lang. Ayun guys, so dami. So, maghihimay naman tayo ng dahon sili. Ayun, kumukulo na yung aking manok. Ayan.
Ang ganda ng dahon sili guys, malalapad. <clears throat> Sarap to. Maganda din dahon malunggay. Moringa. May bunga siya guys, oh. Pero hindi ko to ihahalo kasi bawal sa apo ko yung maanghang. Bata pa. Hindi pa siya pwede kumain ng maanghang na sabaw. Yan. Okay. Okay, so alright. Yan, yan na. Silipin natin yung manok. Ayan guys, kumukulo na. Ayan. Kaya isasama ko na dyan yung papaya. Ayan guys, isasama na natin yung papaya. Asan ba yung kinagatan ko? Ito? Saan ba yung kinagatan ko kanina ng papaya? Masarap siya. Ah, ito. Ilalagay na natin yung papaya para sabay-sabay. Ayan. Hala guys, meron pa pala isang papaya na hindi ko nahiwa. Hala, may mali. Hiwain natin siya, no? Hahabol natin. Tapos, ilalagay ko yung ano, chicken cubes. Teka, hiwain natin yung ano, yung isa pang isang ano ng papaya. Masarap yung maraming papaya eh. Yun. Hindi ko nakita. Natakpan kasi siya ng hiniwa kong ano. Wow, mali. Yun. Kailangan maraming gulay. Ayun. So, maglalagay tayo ng asin. Lagay tayo ng asin. Yung aking asin, guys, hindi siya, ano no, pino siya guys, hindi siya rock salt. Ito yung lagi kong ginagamit. Ayan. Huwag na tayo maglagay ng patis. Kasi may asin na eh. Okay na yung asin. Okay. Huwag na maglagay ng patis. Hindi ko na rin siya lalagyan ng black pepper, ground pepper. Hindi na. Okay na yan.
So, ito na yung aking dahon ng ano, bell pepper. Susunod na natin yan. So, tatakpan muna natin. Hayaan muna natin siyang kumulong kumulo. At tayo ay kakain ng papaya. Lutong. Manibalang siya, manamis-namis. Ay, sarap sa sawsaw sa suka. Naalala ko guys, nung nasa Bisaya ako, eh yung Tiyo Lidong ko, nung bata ako, maraming tanim na papaya sa likod ng bahay nila. Nakahilera yung puno ng papaya. May merienda kami. Pipitas ng papaya doon. Yung manibalang, yung hindi pa siya, ano, yung hinog ba. Manibalang, kita mo na yung pula-pula na ang ganda. Tapos babalatan lang, lalaki ng hiwa. Babalatan, tapos ito, sasawsaw sa ano, sa sukang may asin. Ang suka pa namin noon, tuba. Kaya ang sarap ng buhay sa probinsya eh. Kung meron kang tanim, pag wala, ano yung saging? Sa palipaligid lang, makikita mo may hinog na, ano yun, no? Kukunin niya ng buo. Tapos sasabit lang sa kusina. Kukuha ka na lang pag hinog. Ganyan ang buhay sa probinsya. Kamote, kamote baging, merienda, kamuting kahoy. Ano yung kasaba ba? Ano, hindi ko alam kung anong sa English yung kamuting kahoy. Ito, sarap oh. Try nyo guys. Bumili kayo ng manibalang na papaya, yung bagong pitas. Sawsaw niyo sa sukang may asin. Sarap. Kasi kakain kayo chichirya. <laughs> Ayan na guys. Kulong-kulo na siya. Titikman na natin ha. Okay. Tikman na natin yung tinola. Paborito. Tikman natin yung sabaw kung ayos na. Okay, pwede na guys. Lagay na natin yung dahon ng ano, dahon sili, no? Ayan. Para sumarap. Lalong sumarap. Ilubog-lubog natin.
Ayan, wow. Wow na wow. Sarap humigop ng sabaw. Ayan. Okay. Oh, wow. So, masarap siya. Tikman natin. I love you guys. So perfect talaga. So yun guys, ang aking revelation for today. Nagluto ako ng tinolang manok. Kailangan natin humigop ng sabaw guys para hindi tayo magkasakit pa, yung resistensya natin pampalakas, no. Okay guys, mali. Thanks for watching, baby. <laughs> Okay guys, thanks for watching my videos guys. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Itong inyong lolang maganda. And <laughs> please guys, paki-click ng bell button para updated kayo sa aking mga videos guys. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Okay. Sa mga bago-bagong manonood nito, mapadaan sa aking content, paki-like, comment, share, and subscribe. Okay? Thank you so much. Support, support lang. Okay, babu. Todo na to. Okay. Kasi si Ropami yan. Todo na to. Hindi ko magaya. Iba yung boses ni Ropami.